Hello! So today, bumangon kami ng mas maaga than usual para mapagmasdan namin ang pagsikat ng araw. Meron nga pala kaming na-discover na magandang spot sa kabilang bayan na malawak na bukirin at may ilog din. Tara! Between Rambo and me, mas na-appreciate niya ang mga umaga. Ang pagsikat ng araw, ang mga tama ng sinag ng araw sa paligid, at ang lamig ng hamog sa umaga. Ako naman ay more of a sunset person. I appreciate yung ganda ng paglubog ng araw at ang mga kulay ng kalawakan. It always amazes me. It leaves me in awe palagi. Pero something about today that made me appreciate what morning signifies. We woke up extra early para mapagmasdan ang pagsikat ng araw. Habang nasa passenger seat ako ng scooter namin, bigla ako na-realize kung gaano pala kaganda ang bawat umaga. Masaya na masaksihan ang pagising ng mundo mula sa mahimbing na pagtulog. Ang ganda pagmasdan ng mga bundok na mukhang bagong hilamos, mga ilog na payapang umaagos, at ang lamig at hamog ng bagong araw na parang mahigpit na yakap. Mga taong punong-puno ng sigla, humahangos na tila ba parang may panibagong lakas. May kakaibang yapak ang paligid, parang nagsasabi na handa ng harapin kung ano man ang hamon ng araw. Ang ganda ng umaga ngayon ah! Someone's very excited. Woohoo! <laughs> I like this spot. Uy! <laughs> Look at this. O, diba? Nagbaon kami ng mainit na tubig na pinakuluan sa kahoy. Aware ako na hindi palagi masaya ang bawat araw. Hindi palagi may masayang balita. May mga araw lang na puno ng kalungkutan, pangamba o panghihinayang. Mga araw na parang ang hirap magpatuloy. Parte talaga siguro ito ng mga buhay natin. Pero naniniwala ako na ang bawat paglubog at pagsikat ng araw ay may dalang healing balm at dagdag na lakas para sa mga balikat natin.
Oh, kinain niya. Kinain niya yung tinapay. Sa'yo na yan.
And nakakahumbling na ma-realize na ang bawat pagising sa umaga ay isang regalo. Something ito na palagi nakakalimutan natin dahil expected na natin ito palagi.
Kinain niya yung tinapay. Wow!
Wala talaga tayong kontrol o ginawa para maging worthy na to. Napakalaking biyaya to be given one more day, to experience life, and one more time to live, to love, and be loved.
Nakita mo may ibon dun sa may baka?
Gusto ko yung sinabi ng isang author na si Annie Dillard. Sabi niya, how we spend our days is, of course, how we spend our lives.
Hindi tayo palagi nandito. Balang araw ang bawat isa sa atin ay maubusan din ng umaga. We will run out of tomorrow. Kaya habang tayo ay gumigising pa, gawin natin makulay at makabuluhan ang bawat araw. By doing things today and make intentional choices. Gumawa ng tama at ituwid ang mga mali. Maging totoo sa sarili at maging mabuting nilalang. Anak, magulang, kapatid, kaibigan at kapwa. Sa mga oras na to ay punong-puno lang talaga ako ng pasasalamat para sa buhay na meron ako at sa buhay ng mga taong mahalaga sa akin. At higit sa lahat sa kapayapaan na tinatamasa ko kasama ang pinakapaborito kong tao sa mundo. I am just happy to be here. Sana ay marami pang araw na kagaya nito. Cheers to a beautiful morning.
Alright, let's go.
Let's see.
Oh, iharap mo ngayon doon.
Iba man yung hipon, ano yun eh, shell. Yung hipon na yan, natawag nila, di, ano yan, yung isda yan.
Ay, isda.
Parang, ano ba yung dulong? Yung ano, parang dilis na maliliit, pino, parang similya.
Ang galing naman.
Yan. 200 ang isang kilo, yan eh.
400? 200?